We're going to paper tree.
San Narciso Zambales.
Hindi tayo San Narciso.
Oops, dandahan.
Nasa San Marcelino pa tayo pa.
Ha?
Nasa San Marcelino. Ano yung Marcelino? Ano? Marcelino pa rin tayo. Sa San
Ito yung mga aso.
Marcelino pa tayo pa. Yun, alam ko na to pala.
Yan, kanan. Dati naligaw tayo, doon tayo napunta.
Yung niliguan na natin kasama sila ano.
<laughs> Ah, ah, dito na kami.
Ayun na. San Marcelino pala din yung ano. Paper tree.
Yes.
Kanan yung destinasyon.
Ang ganda nito sa YouTube, mahal.
Sarap ng hangin.
No?
Anong lasa?
Sa YouTube ko to i-upload.
Maramang
Ano?
Yeah. Meron ng mga pauwi.
Yan pala yung sukit pa, oh.
Meron ng pauwi.
Oo nga, no, dito.
Ay, oo nga, ayun na yun, ayun na yun.
Ay, ang dami dun mga nakasakay, mga ano dun sasakyan din, oh.
Oh, ayun oh. Uh, diyan sila pumunta.
Haba ng pila, grabe.
Sila mamahal. Diyan sila pumunta.
Haba ng pila, oh.
Pero gusto ko doon tayo. Kaso parang ito.
Okay lang yun, ma. At least masarap ang hangin.
Diyan sila pumunta eh, sila mama.
Ah.
Yung parang may paano.
Masarap.
Tingnan natin kung saan tayo makakapesto.
Uh, malapit na kami guys. Dito yung sikat na liguan. Medyo malayo lang ang destinasyon pero sulit.
Ah.
O, di ba? Napaka-presko ng ano, lugar.
Doon tayo naligo, di ba, ma? Kasama sila Ate Cyrus.
Mm. Ayan. Ito lang yung dadaanan nyo, straight lang.
Ah. Hi, Kalabaw! Galaw! Hi! Hi!
Ayun o, yung bundok na yun o.
White flag!
Doon, ayan, may mga sasakyan o.
Ang tanong, ang sagot,
Ayun na, malapit na tayo. Ayun, oh.
Dito na. Ayun.
may bayad.
Lugcano!
Andito na kami sa paper tree pero hahanap pa kami ng pagpopwestuhan.
Give me a berry.
Ayan, store. Guys, ang ganda dito kaya lang sobrang daming tao.
Yes, kasi popular.
Woohoo!
Popular.
Yee!
You're gonna be popular. You're gonna be popular. You're gonna pop, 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 pop.
Hey!
Mabuhangin pala.
Ooh, oh, <laughs> ang ganda!
Ang sarap ng hangin. Anong lasa kaya?
O dito.
Sarap ng lasa. Ooh, ganda!
Buti nakadaan tayo dito.
Wow!
Wag na daw. Kasi mainit doon eh.
Wow! Uh,
Malamig ang tubig dito.
Yan ang lahar.
ito?
Wow!
Oops.
Parang feeling ko nasa Mount Mayon.
Ang ganda ng mga bundok! Ay.
Bundok yan, ma!
Ayan nga, oh, ang ganda tingnan.
Moana! Nandiyan dyan ka! Mukhang nakita siya, you know? Awa na! Tapos, ano, ulo niya.
Yun nga lang, walang ano dito.
Awa na! Ano yun? Ulo niya, tapos paa niya. Ano yun? Awa na!
Ah, Moana, tinatawag si Moana.
Moana! Say yeah, right now.
Eh. Andito na kami. Yaya, say hi ka muna.
Hello.
Hello. <laughs> Kita na yung... Wait lang, Yaya. Wait lang. Wait lang, wait lang. Welcome, Felarca Tampisawan. O, baba na tayo. Mm-hmm. Yan, bababa pa tayo, guys. Pumunta, pumunta na tayo dito eh. Yan, meron din daan doon sa kabila, oh guys. Oh. Yay!